Nay, wala na ho ba talaga tayo respeto sa tatay ko, no?
Wala naman akong masamang ibig sabihin.
Ayun naman. Hindi ba kayo naawa sa tatay ko? Nay, sobrang dinibdib niya yung paghihiwalay niya, Nay. Ano, sarap-sarap ng kain natin dito, oh. Baka siya hindi na makakain yun, eh. Baka hindi nakakatulog. Ay, sobrang liit na tingin sa sarili niya, Nay.
So, anong gusto mong gawin ko? Gusto mo, pilitin ko pa rin na magsama kami? Tiisin ko yung pagiging talunan niya sa buhay? Anak, bakit ba hindi mo makita at maintindihan na sobra-sobra na yung sakripisyo ko sa tatay mo? Ayaw mo ba akong maging masaya?
Nay, gusto. Gusto, gusto, Nay. Nay, ayoko lang nakikita na wawasak ng tatay ko dahil gusto mo maging masaya sa ibang tao.
Dindo Mar! Mahiya ka naman sa tatay Melvin mo at sa kapatid mo!
Paano yan? Huwag na kayo magtalo. Alam mo anak, naiintindihan ko naman yung nararamdaman mo para sa tatay mo eh. Pero sana, bigyan mo rin ako ng pagkakataong maging ama sa'yo. Alam mo, hindi ako masamang tao.
Hindi ka masamang tao, sana hindi mo minahal si nanay. Sana hindi nasira yung pamilya namin.
Dindo Mar! Dindo Mar!
Mahal, hayaan mo lang muna ha. Maayos din yan.
Labis na dinamdam ni Dindo ang ginawang pag-iwan ng nanay Lina niya sa kanyang ama noon. Pero sa kabila ng galit ni Dindo, pilit din niyang inunawa si Melvin na patuloy na nagpapakaama sa kanya. Sa paglipas ng mga araw, unti-unting napapatunayan ni Dindo na mabuting tao pala ito at walang hinangad kundi maitaguyod ang kanilang pamilya. Nung trabaho ng stepfather mo, eh bodyguard, di ba?
Yes, Tita Mel.
Eh, wala ba siyang nakikwento sa inyo na may nagbabanta sa buhay niya?
Sa akin, Tita Mel, wala eh. Si nanay, yung mother ko lang po, Tita Mel, ang nakakausap niya lagi.
Christian, Dindo Mar, bilisan niyo na! Na makakain pa kayo, baka malit pa kayo! O, ikaw, mahal ha, huwag ka magpapagutom, baka magka-ulcer ka na naman.
Bait naman ang mahal ko. Alagang-alaga kaming tatlo. Mahal, pakis naman oh.
Tigilan mo nga ako.
Sige na, pakis naman. Isa lang. Alam mo, mamimiss ko yan.
Hmm? Makapagsalita ka, bakit? Mag-abroad ka ba?
Ito naman, kailangan pa ba makiusap ako sa'yo?
Parang mga high school. Hindi ka ba nilalanggam dyan, ha?
Ay, nako kuya, kanina pa. Tamis kasi nila eh.
O, tingnan mo! Tingnan mo kasi ako! Tingnan mo nakakaya sa mga anak natin. Sige na! O, tapusin na yung kape mo, ha?
Sige.
O, kain kayo ng kain dyan. Huwag kayong magpapagutom. At bilisan nyo na, baka malate kayo!
O, ihanda ko na yung motor. Sige, sa labas ko na kayo hihintayin, ha?
Sige.
Bilang namin to.
Mahal. I love you.
Habol pa eh.
Kinikilig, oh.
Kasama dyan tayo. Gusto mo na.
Nakain ng tatay niyo.
Tay!
Tay! Tay! Tay! Tulong! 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 Tay! Tay! Tay!